Pumanaw si Leona Florentino noong October four, eighteen eighty-four, ang unang Pilipinong makata sa wikang Espanyol at Iloko sa edad na thirty-five sa Vigan, Ilocos Sur. Ipinanganak noong April nineteen, eighteen forty-nine sa isang mayaman at prominenteng pamilya sa Vigan, si Florentino ang kauna-unahang makatang Pilipina na nagtatag ng katanyagan sa Pilipinas at sa Europa. Ang kanyang mga katangi-tanging tula sa Espanyol at sa Iloko ay ipinakita sa Exposition General de Filipinas sa Madrid taong eighteen eighty-seven at sa International Exposition sa Paris taong eighteen eighty-nine, kung saan nakakuha sila ng malawak na atensyon at nakakuha ng katanyagan para sa kanyang bansa at sa kanyang sarili. Bilang pagkilala sa kanyang kakayahan sa panitikan, isinama siya sa International Encyclopedia of Women's Works na inedit ni Madam Anja Wolska noong eighteen eighty-nine. Kitang-kita ang katalinuhan at liriko ng batang Florentino sa murang edad nang magsimula siyang magsulat ng kanyang mga unang taludtod sa Ilocano. Bagamat hindi nakatanggap ng edukasyon sa unibersidad dahil sa kanyang kasarian noong panahong yon, pinagbuti ni Florentino ang kanyang isip sa pamamagitan ng matakaw na pagbabasa ng mga libro. Isang paring Ilocano, si Padre Evaristo Abaya, kura ng Vigan, ang nagturo sa kanya ng maagang Espanyol at hinimok siyang magsulat ng tula. Siya ay ikinasal kay Elias de los Reyes na minsan ay nagsilbi bilang alkalde mayor ng lalawigan. Limang anak ang ipinanganak sa kanila. Ang panganay ay si Isabelo de los Reyes na kalaunan ay naging kilalang man of letters, civic leader at senador. Ang kanyang memorya ay napanatili na ngayon sa pamamagitan ng isang monumento at isang kalye sa Vigan at immortalized ng mga panulat ng mga istoryador at biographer. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na A N K N. Araw ngayon, kwento.
Noon. <chuckles> Oo na.
Na-cut.
Ang bilis eh.
<laughs> Bakit naman kinat? <chuckles>
Oo. Ikaw oh, for the cut ka dyan oh.
Oo. <laughs> Oo, pero ano nga ba?
<laughs> Oo.
Mm.
May, may makakasama na naman tayo, Vanessa. Gulat na naman kayo, no?
<laughs> Bakit pa ba <laughs> Oo.
<laughs> Gulat na naman kayo, no? Balik na natin doon sa kanya. Sige nga.
Mm.
I am back!
Oh, oh, di ba?
Yes naman! Oo, kasi grabe, na-enjoy ko kasi yung usapan ninyo kanina and I want just to listen, ano? Dito nga sa kultura kasi I may not be Cordilleran but I am Cordilleran by heart.
Oo, di ba?
Kasi I
Yes naman.
Ay.
was born and reared here in the city of Pines.
Mm. Dito ka na natahas, natabas. <laughs>
Tapos,
Dito na tumaas yung
Iba pala yun, oo.
tapos.
hairline ko. <laughs>
<laughs>